Makikipagpulong si Pangulong Noynoy Aquino sa iba't ibang labor groups ngayong bisperas ng Labor Day. Sa halip na dagdag sahod, ipipresenta ng Pangulo ang non-wage benefits na posibleng makuha ng mga manggagawa.
Matatalakay rin dito ang mga hinaing at hiling ng mga manggagawa. May news to go si Teresa Andrada. Teresa?
Howie, Kara, alas diyes ngayong umaga magsisimula ang dialogo sa pagitan ni Pangulong Noynoy Aquino, mga opisyal ng Department of Labor and Employment at mga kinatawan ng iba't ibang labor organizations. Base sa schedule na ibinigay sa mga miyembro ng media, apat na labor issues ang ipipresenta ng mga kinatawan ng labor organizations at pagkatapos ay magkakaroon naman ng pagkakataon ng Pangulo na magbigay ng tugon sa pamamagitan ng kanyang talumpati. Ang pre-Labor Day meeting and consultation na ito ay inaasahang sa sentro, siyempre, sa hiling na aumento sa sahod ng mga manggagawa. Matatandaang nauna ng sinabi ng DOLE na walang aasahang anunsyo ng aumento sa sahod bukas, araw ng paggawa, dahil wala pang isang taon mula nang magpatupad ng wage hike noong Hunyo ng nakaraang taon. Sa halip ay mag-aalok ang pamahalaan ng non-wage benefits. At yan muna ang latest update mula dito sa Malacanang. Howie, Kara?
Maraming salamat, Teresa Andrada.